Ang aming pong taus-pusong pakikiramay. Ayon po sa PNP, hanggang ngayon wala pa raw po silang suspect. Eh, may CCTV tapos may witness nakakita.
Wala pa din po.
Walang plate number na nakuha.
Wala pa din.
Colonel Bontogon, magandang hapon po.
Yes, Idol, Senator Raffy Tulfo, good afternoon, sir.
Colonel, wala pa rin daw po kayong lead hanggang sa ngayon doon po sa pagkapaslang kay Ma'am Marisa Flores?
So far, sir, Senator, yung pinaka-latest namin na update dito, meron na po kaming na-identify na person of interest.
Okay.
So, actually, sa ngayon po, yung operatives ko nasa isang bayan ngayon, continuous pa po yung pag-ID natin, yung pag-identify ng tao pong ito. Initially kasi, nang pinuntahan doon, yung person of interest namin, hindi makita sa kanilang lugar. So, continuous pa yung ano natin, pag-iimbestiga dito po.
Okay, curious lang po ako, ano? Of course, maging itong pamilya ng biktima rito. Paano po naging person of interest yung sinasabi niyong person of interest ngayon?
Sir Raffy, based sa pag-iimbestiga, nalustok sa inuman, yung sa inuman ba, may nalustok na, no?
Nalasing? Okay.
Yes, nalustok, yun, nakapagsabi na with regard sa incident of stabbing dito sa Kalibo. So, yun yung tinututukan namin po.
Ah, nanuntok.
Nalustok po sa inuman, nakapagsabi na may, yun nga, may nangyari na stabbing incident at yun ang nasabi na sila yung involved doon.
Okay. Doon po sa CCTV, para meron natin isang witness, ano? Bukod doon sa bumaba sa motor, meron isang lalaki na naglalakad at hindi po ata kasama yung nakasakay sa motor.
Yes.
Yung po bang lalaki yun, identified po natin na possible witness yun?
So yung investigator ko po doon yung nagtanong-tanong din sa yung mga nakilala sa ano, based sa CCTV at saka yung balot vendor si Raffy, yun din yung kinunan din na ano ng statement natin, saka with regards kinunan din niya ng special composite sketch ba.
Wala hong nakuha na mga ebidensya sa crime scene po, Colonel, sir?
Maliban sa victim, wala pong nakuhang gamit na pertaining sa stabbing incident, Sir Raffy.
Since ito po ay nangyari sa loob ng isang sari-sari store, what could be the motive of the killing? Is it murder or is it robbery gone wrong?
Sabi ng witness, yung balot vendor, sabi niya, yung bit-bit ng suspect is isang ano, yung balde ba, yung maliit na balde. But sa pag-imbestiga natin based sa CCTV, nakita na yun pala isang arinola na nilalagyan ng binta or pira. So probably yung nag-come up with regards sa incident na robbery with ano, homicide.
Okay, kasi sa mga tindahan, in fact sa Greenhills, pag pumunta ka dyan, magugulat ka na maraming arenola sa mga bangketa, sa mga pwesto-pwesto, doon nila nilagyan pera, pampaswerte.
Opo, sir.
So, paglabas ng suspect, may dala-dala po siyang arenola na doon supposedly nakalagay yung benta ng sari-sari store.
Yes, sir, but yung una kasing sabi ng witness natin eh, ano daw, yung parang maliit balde, but later on, yun nga, nalaman natin based sa pag-scrutinize natin sa TV na yun ay isang arinola.
Yung pong person of interest, ano pong trabaho niya, sir? Pwede malaman?
Yung background niya, hindi ko pa masyado maano yung background. Actually, yung ano lang to, this week lang at saka kahapon at kanina, yung mga follow-up operatives ko nasa ano pa, nasa neighboring municipality. So, tinitingnan din namin yung person of interest na may ano sir, na may kaso din, yung dig deeper namin yung background ng tao with regard sa komosyon sa isang bayan. Yes, sir.
May kaso po to sa ibang bayan at may kinalaman sa violence.
Yes, sir. At the time, I think sir, at the time, parang ano pa sir, yung parang CICL pa sir, yung minor pa. But tinitingnan na, kinukonfirm ko sir based sa record kasi ngayon ko lang na ano yung record na ito rin isang stabbing sir. 17 years old pa lang that time yung ano sir, yung person of interest. So, yan sir yung dig deeper namin na pag-imbestiga.
Kaya po napunta dito yung kamag-anak po ng victim, si Ma'am Meredith Lennon, all the way from Ireland. Eh kasi anxious na po silang malaman kung ano na po ang nagiging direksyon ng investigasyon. So, can you say to the family of the victim na by next week, meron na po tayong konkretong lead whether or not that person of interest na sinasabi nyo ay may convert na natin as suspect?
Opo sir, yun nga, sabi ko sa investigador ko, makipag-coordinate sa family ng victim so that ma-update din yung ano sir, family ng victim sir.
Okay, sige po. From time to time kami po ay makikipag-ugnayan sa inyo, Colonel Bontogon. At maraming salamat po sa time na binigyan nyo sa amin, Colonel, Sir.
Yes, sir, Senator, thank you po.
Thank you.
Good afternoon sir.
Thank you po. Mayor Juris, magandang hapon po, sir, Mayor.
Magandang hapon, Senator Raffy, at sa inyong mga tagapakinig.
Okay. Ito pong kaso ng biktima si Marisa Flores na sinaksak po sa loob ng sari-sari store. Ano po yung maitutulong ng inyo pong tanggapan sa pamilya po ng biktima lalo na, Mayor, sir?
Senator Raffy, nung nangyari yung krimen nung January 4, kinabukasan nagpa-reward po ako ng 25,000 personal resources po natin.
Okay.
So ngayon po, halos mag-iisang buwan na po, dodoblehin ko po yung reward para po ma-resolve po agad dahil napag-alaman po na malayong kamag-anak po namin yung nasaksak po.
Oh, okay.
So ngayon po na mag-iisang buwan na po siya, dodoblehin ko po yung reward na 50,000 po. Ma-resolve lamang po, makakapagturo lamang po sa
Ganito pong gawin natin, sir. Babakas ako. So, 50,000 sa'yo, 50,000 po sa akin, 100,000 po.
Maraming salamat po.
Ayun.
Maraming salamat po, Senator Raffy.
Opo.
Malaking tulong po ito. Makipag-coordinate lang po sa ating tanggapan o sa kapulisan. Nananawagan ako sa mga nakakita, nakasaksi o may impormasyon na makakatulong sa paglutas ng krimen na ito. Maaari makipag-ugnayan lamang po dito sa aking opisina o sa Kalibo PNP or kay Senator Raffy Tulfo po. At magbibigay po ako ng pabuya na 50,000. Bumakas na rin po sa Senator Raffy ng another 50,000 po.
A total of 100,000. Ayan.
100,000 po.
Sobra-sobrang thank you talaga, Mayor Sucro, Mayor Juris. Mabuhay po kayo, Mayor, sir.
Maraming salamat po, Senator Raffy.
Opo, Senator, ay Mayor. Chairman Neil Candelario, sir. Magandang hapon po, Chairman.
Magandang hapon po, Senador.
So, Chairman, ito pong person of interest na sinasabi ng PNP natin kanina, sangkot daw na ito sa maraming mga kaguluhan. Meron na pong blatter dyan sa inyong barangay?
Yung victim po, meron po siyang record of na blatter sa dito po sa Barangay Poblacion.
O nagpa-blatter yung victim about some people na nanghara sa kanya.
Yes po.
Meron ho bang ganong blatter?
Yes po, Senator. Meron po siyang, if my memory serves me right, meron pong dalawa na recorded na involved yung victim natin po.
Ito ho bang impormasyon na sinasabi niyo sa akin ngayon na ipasa niyo na po sa ating PNP dyan?
That day po mismo at saka yung upon sa investigation din po ng Kalibo PNP, na ano na po namin sa kanila.
Doon sa dalawang blatter, yung una, ano po yung the reason for the blatter?
Sa yung nireklamo, konting altercation tungkol sa pagbili lang sa tindahan niya. Tapos yung isa, parang babae rin po yun, yung customer niya.
Okay, lalaki po ba ito yung una? Babae. Ano po yung reklamo ng pangalawa, sir?
Customer niya, yung parang may binato yata sa kanya na tungkol din sa pagbili sa kanya sa ano niya, sa store niya.
So yung pong customer ang nagreklamo laban dito sa biktima.
Na parang may ganun din po. Oo.
Okay. Yung po bang reklamo yun na-resolve po sa barangay, sir?
Ay, konting ano lang po kasi yun, konting parang quarrel lang po. Tapos hindi naman nagpatuloy. So parang hindi po na-resolve talaga. Parang pinablatter lang po niya, pina-record lang niya po. Tapos hindi naman niya pinagpatuloy po yung reklamo niya.
Okay. Well, ang mahalaga po, Chairman, yan po ay naibigay nyo ng impormasyon na yan kay Colonel Ricky Bontogon. Siya po yung may hawak ng kaso ngayon dyan.
Opo, Senador.
Sige po, from time to time kami po at maging yung pamilya ng biktima ay may pag-ugnayan sa inyo para sa update.
Opo. Yes, sir. Yes, sir.
Salamat po, Chairman Neil.
Thank you po at magandang araw po.
Magandang hapon po, Chairman. Ayan po, sa muli nanawagan po kami kung sino man sa inyo ang nakakaalam o may maibibigay na magandang impormasyon that will lead to the arrest of the suspect or perpetrator of this crime, si Mayor Juris Sucro po ay magbibigay ng reward na 50,000 pesos at yun po itatapatan ko ng another 50,000, so 100,000 pesos po yan. Pag naibigay niyo po ang tamang impormasyon, 100,000 pesos po yan. Pwede ko kayo makipag-ugnayan sa tanggapan ni Mayor Juris Sucro dyan sa Kalibo, Aklan. Of course, kay Colonel Ricky Bontogon, yung chief of police nyo dyan sa Kalibo. Pwede kayo pumunta kay chairman or pwede kayo mag-message sa amin, ipapasa namin ngayon sa kinaukulan. Ma'am, sir, every now and then, kami po ay magpa-follow up sa PNP. Okay naman pala si Mayor, kamag-anak niyo pala, malayo na.
Opo.
So, si Mayor, I'm sure, gagawin lahat ng kaya niyang gawin. Bukod sa, of course, siya yung mayor ama ng lugar, eh kamag-anak din pa pala.
Opo.
Talagang he's working hard. Naglagak na nga po siya ng reward money. Salamat po at magandang hapon po sa inyong dalawa.
Thank you, sir.
Sa muli, nagkikiramay po. Nasaan na po pala yung victim ngayon?
Lalibing na po.
Okay. Sige po. Sa muli, nakikiramay po kami, ma'am.
Okay po.
Good afternoon po.
Thank you po. Good afternoon.
Thank you, sir.